Hello mga ka-garden, magandang hapon o gabi na kasi madilim na po. Bali ang nakikita nyo po sa video ay ito po yung puno ng aking longgan na naipakita ko na po dati yung mga bulaklak. Ngayon malalaki na po yung mga bunga niya. Malapit na pong i-harvest sa December. Yan po yung mga bunga. Tapos dito pa po sa ilalim, medyo madilim na kaya hindi na gaanong makita. Yan, nandito pa po pala sa ilalim. Tapos dito po mas marami po dito. Ay ito pa pala. Nasa mga ilalim ng dahon. Yan po. Bali halos lahat ng mga sanga po niya may bunga. Mostly nasa ilalim po ng puno. Yan. Dito pa po mas marami dito. Kumpul-kumpul. Yan. Ito mas maliwanag. Tapos yun pa po. Dito sa taas medyo mahirap i-focus. Yan yung mga bunga. Medyo malayo kaya maliliit yung nasa video. Ito pa po sa side na to. Sa taas mas marami po siyang cluster na bunga, kaya lang medyo mataas po, hindi ko maabot kaya hindi ko masyadong maipakita po sa inyo. Medyo papanhik ako dito sa ginawa kong hagdan. Yan po. Yan pa. Yan. Sa December po ang harvest nito kasi pag kulang po sa manipis pa po yung laman niya, kaya dapat na antayin na maging tama po yung gulang. Yan, nandun sa kabilang side.
Yun. Bali ito po ay naitanim ko na markot. Kaya sandali lang po siyang namunga. 4 na taon mula nung naitanim ko po, pangalawang taon na po niya ngayon. 2 years nang mag-umpisa siyang magbunga. Bali markot po ito na nabili ko sa katulad ko pong mahilig ding magtanim. Kasi pag nagtanim po kayo ng galing sa buto, kadalasan po yun lalaki, hindi po yun magbubunga. Kaya dapat pag nagtanim po kayo, galing po sa namumungang mother tree, markot o kaya grafted para po sigurado. Bali hanggang dito na lamang po muli mga kagarden. Abangan nyo po yung susunod na vlog ko sa mga ibang tanim ko po. Mga simpleng idea po paano mag-alaga ng ating mga tanim. Hanggang sa susunod na video po mga kagarden. In-invite ko na rin po kayo, yung mga hindi pa nakasubscribe, inimbitahan ko po kayong mag-subscribe sa aking channel. Maraming salamat po.